Hello fellow grower, magandang araw po. In this video, ang topic natin ay ano ba ang pwede natin gawin sa tanim na okra na matanda na at hindi na productive. So dito meron akong tanim na okra. Nakapag-upload na rin ako ng mga ilang video tungkol dito sa mga tanim kong okra. At eto nga, ngayon, example itong isang ito, around 7 feet na halos yung taas niya. Ayan, oh. At sa ngayon, hindi na siya productive kasi ang okra, gaya ng na-discuss natin sa nakaraang video, naglalabas siya ng bunga dito sa mga kilikili na ito, balikat na ito eh. Ayan, dyan. Ayan. At pataas ng pataas yan. Hanggang sa, ayun, pareho niyan, hindi na siya productive ngayon. Paisa-isa na lang, tapos maliit pa ang lumalabas sa kanya. So, dito, pag magbibigay tayo ng fertilizer ay masasayang lang kasi nga ay hindi na siya productive. Kaya naman, yung iba ang ginagawa sa ganitong sitwasyon ay binubunot na lang yung tanim na okra. Pinapatay na siya. Well, dito in this video, may tuturo ako sa inyo na pwede natin gawin para maging productive uli yung ating tanim na okra. At yan po, ang pamamaraan na yan kung tawagin ay ratoon or ratooning. So, ang gagawin lang natin dito, puputulin natin itong okra. Itatap prune natin siya. Alright, na-top prune na natin siya. Mababa na siya ngayon at sa ganitong paraan ay mae-encourage natin itong mga lumalaki na mga side shoots niya, mga sanga niya, na sila naman yung magbibigay sa atin ng production later on. Sa pagpupruning ng okra, ano po, naobserbahan ko, kailangan merong sanga na maiiwan. Kailangan merong dahon na maiiwan sa kanya. Ginawa ko na dati yung kalbo lahat. Ang nangyari lang ay natuyo ang tanim. So namatay siya. Pero sa ganito, pag meron siyang sanga, sila naman yung magtutuloy ng paglago and then later on, mamumulaklak. Ang ratooning ng okra ay isang paraan para ma-re-energize yung iyong tanim at para magtuloy-tuloy pa rin yung kanyang paglago, pagbibigay ng bunga.
So kung meron kang tanim na okra na masyado na matangkad, hindi na nagbibigay ng bunga, at nakaka-consume lang ng space, ano po? Ito ang pwede nyong gawin, iratun ang inyong okra. Itong ratooning, ginagawa rin ito sa talong. Pero in this video, sa okra muna tayo. At pwede mong gawin ito sa iyong tanim. And then later on, makapag-harvest ka na naman sa kanya. Alright, maraming salamat po sa panonood at magkita-kita tayo sa iba pang mga videos ni Late Grower. Bye-bye!